Ayan, ang pahulaan natin tungkol sa isang hindi pa gaanong sikat na aktor na biglang nanahimik. Kaya daw pala ay dahil sa pag-ibig, ang chika ay nakikipag-live-in na ito sa kanyang girlfriend at super in love na nakatutok siya sa kanyang nobya.
Wow.
Sayang naman at maganda pa naman sana ang career ni aktor na huwag sanang masira sa love life. Bata pa naman siya at malaki ang future sa showbiz. Hulaan na yan.
Alam mo, ang ganda ng career ng aktor na ito, papasikat talaga.
In fairness, pasikat na eh. Talagang makikilala na.
Oo, grabe.
Pero after ito, may girlfriend na
Oh.
Oh.
hindi ko akalain nakarating sa ating source sa Marisol Academy na yung girlfriend pala niya ay kalibin niya
Hmm.
Wow.
na di umano.
Alam mo, friendship, sayang, nanghihinayang ako kung ma-in love siya ng husto.
Oo.
Oy, pero ito oo, lilinawin natin wala naman tayong problema sa mga live-in
Kasi nga, oh. Oo, walang
Oo
set-up, 'di
problema doon.
naman.
ba, arrangement, 'di ba?
Mm.
Kaya lang eh,
Kaya lang bata pa siya kasi.
Kaya lang bata pa siya at talaga naman ang ganda ng career niya.
correct.
At saka gusto ko rin siyang umarte.
Na syempre parang magaling in
Magaling,
Oo,
fairness, di ba?
oo.
magaling.
Magaling sa umate. Mabigyan ng mabigyan ng role na mabibigat, kaya niyang gampanan with flying colors.
Mm. At saka talagang ano, may name na siya eh. Talagang papasikat na siya.
Oo. Ako naniniwala ako
Biglang
Mm.
kapag ka
naudlot, 'no?
Mm.
nalaman ng mga panay na may kalibin na ito,
Oh.
Oo, mababawasan.
syempre matuturn o mababawasan.
Ay, sure yun. Alam mo naman, lalo na mga fans ngayon, masyadong selosa.
Kasi ganun sa showbiz, 'no? Oo.
Oo, kaya Diyos ko, dapat hindi muna nakipag-live-in dahil sigurado mapapabayaan niya yung kanyang career na papausbong na going places na itong aktor na ito eh.
Mm. Correct.
Sayang yung kanyang career pag nalaman na may ka-live-in na.
Naku ah. Naku, actor, Kapampangan.
Oh, young actor.
<laughs> Actor, hinay-hinay ka lang, no?
Bata ka pa.
Isipin mo, oo, ang career mo.
Parang kung ako nagkakamali, 20 plus lang, no?
Mm.
Bata pa.
Bata pa siya talaga.
At napakagwapo, no? Kaya nga, pang matin idol, pwedeng pabulusok na paitaas ang career.
Mm.
Pero sayang, di ba?
Sayang.
Hello, Friendship Meg! <laughs> Pasalubong,
<chuckles>
Meg Perez, oo.
Friendship Roldan. Ah, alam mo na. Yan, hula-hula na po kayo mga classmates kung sino itong tinutukoy namin na isang young actor na papasikat na, pero yun nga ay nakikipag-live-in na di umano.
Correct.